Sa ibang balita naman, naalarma ang P N P sa patuloy na pagtaas ng cybercrime cases sa bansa.
Tumaas ang mga kaso ng cybercrime, yung mga krimen gamit po ang internet. Base po ito sa ulat ng pambansang pulisya.
Doble ang tinaas sa mga kaso ng cybercrime sa Metro Manila ngayong taon.
Sa panahon ngayon, laganap ang mga online scams. Sa video na ito, ipapakita namin ang tatlong karaniwang cybercrime scams, smishing, phishing, at vishing, at mga paraan para makaiwas dito.
Ang cybercrime scams ay panloloko gamit ang gadgets at internet. Gamit ang takot, tiwala o kasakiman ng tao, sinusubukan nilang makuha ang personal na impormasyon o pera mo.
Una, smishing. Mga text na may link na kunwari galing sa bangko o promo. Kapag pinindot, pwedeng makuha ang personal info mo. Upang maiwasan ang mga ganitong scam, huwag basta mag-click ng links mula sa unknown numbers. I-report o i-block ang suspicious sender. Pangalawa, phishing. Mga email o websites na peke, ginagayang legit na bank o account page. Kapag naglagay ka ng info, sila ang makakuha. Para maiwasan ang phishing na scam, laging i-check ang email address para sa maling spelling o kakaibang domain. Huwag mag-login gamit ang link sa email. Pumunta sa official website mismo.
Hello po? Si Sophie po ito. Sino po sila? Hmm, okay po. Ito po yung email at address ko.
Pangatlo, vishing. Tawag na nagpapanggap na official. Hihingi ng O T P, password, o personal info mo.
Hello po? Sino po sila? Ay, mali po kayo ng natawagan.
Para maiwasan ang vishing, huwag magbigay ng personal na info sa tawag kahit gaano pa sila kapilit. I-verify sa official hotline bago maniwala.
Ang digital literacy ay hindi lang paggamit ng gadgets, kundi pag-unawa sa panganib at pag-iingat online.
Pag marunong tayong kumilatis ng mensahe, email o tawag, mas naiiwasan nating panloloko. Ang kaalaman ay kapangyarihan, proteksyon natin laban sa cybercrime. Kaya maging alerto, maging mapanuri, at maging digitally smart.